Gumawa ng WhatsApp sticker. Hello sa lahat, si Leonardo Paiva ito, balik na may bagong video. Sa updated na video na to, ipapakita ko sa iyo step by step kung paano gumawa ng sarili mong sticker sa WhatsApp app. Kung gusto mo ng ganitong mga video, marami pang iba sa channel. Mag-subscribe ka, mag-like, lagi akong gumagawa ng videos para tulungan ka. Sige, bubuksan ko na ang WhatsApp. Gumagana to sa normal at business WhatsApp. Piliin ang contact na pagsesenda ng sticker, tapos i-click ang icon sa baba at pindutin ang gumawa. Pumili ng larawan. Kinokrop ng app ang sticker, pero pwede mo ring gamitin ang buong larawan. Pwede kang magdagdag ng text. I-click dito at i-type ang mensahe para sa sticker. Dito mo makikita ang preview ng sticker. Sa bawat font, pumili ng isa para sa sticker mo, tapos i-type na lang. Kung di mo type ang text, pwede mong burahin. I-drag lang papunta sa basurahan sa taas. Mag-type dito para baguhin ang tekstong di mo nagustuhan. I-click ang icon na to para gumuhit. Pumili ng kulay at gumuhit ng gusto mo. Pindutan to para ibalik ang tekstong nabura mo. Maibabalik mo to kahit nabura mo ng di sinasadya. I-click tong icon para pumili ng format sa sticker mo. Pipiliin ko to. Subukan mong maging malikhain sa sticker maker na to. Sa halimbawa ko, tapos na yung sticker ko. I-click sa baba para ipadala ang sticker mo. Ma-save yan at magagamit mo sa ibang usapan. Mag-subscribe para sa mas maraming tutorial. Hanggang dito na lang. Ingat ka. Salamat at babush!